Si Kuneho at si Pagong. Isang araw ay nagkasalubong sa daan ang Kuneho at ang Pagong. Ngingisi-ngising inaglahi ng Kuneho ang Pagong. “Hoy, Pagong!” sigaw ng Kuneho. “Pagkakaikli-ikli ng mga paa mo at pagkabagal-bagal mong lumakad.” Hindi ipinahalata ng Pagong na siya ay nagdamdam. Upang patunayang may maipagmamalaki din naman ay sinagot niya ang mayabang na kalaban. “Aba, Kuneho, maaaring mabagal nga akong maglakad pero nakasisiguro akong matatalo kita sa palakasan. Baka gusto mong pabilisan tayong makaakyat sa tuktok ng bundok pagsikat ng araw bukas. Tinatanggap mo ba ang hamon ko?" Tuwang-tuwa ang Kuneho sa hamon ng Pagong. Nakasisiguro siya sa bagal ng Pagong ay tiyak na mananalo siya. Upang mapahiya ang Pagong ay pinagtatawag ng Kuneho ang lahat ng kamag-anak niya. Pinulong niya ang mga ito at inutusang palakpakan siya kapag matagumpay na naakyat na niya ang tuktok ng bundok. Iniutos din niyang kantiyawan sa mabagal na pag-usad ang kalaban. Maagang-maaga, dumating sa paanan ng bundok ang maglalaban. Maaga ring dumating ang iba't ibang hayop na tuwang-tuwang makakasaksi ng isang tunggalian. Kapansin-pansin kung maraming kamag-anak si Pagong ay higit na maraming kamag-anak si Kuneho ang nagsulputan. Nang sumisikat na ang araw ay pinaghanda na ng alamid ang maglalaban. Ang mabilis na pagbababa ng kanyang kanang kamay ang hudyat na simula na ang laban. Sabay na gumalaw paakyat ng bundok ang magkalaban. Mabilis na tumalon-talon ang mayabang na Kuneho paitaas na parang hangin sa bilis. Nang marating na niya ang kalahati ng bundok at lumingon paibaba, ay natanawan niya ang umiisod-isod na kalaban.
Maraming naawa sa mabagal na Pagong. "Kaya mo yan! Kaya mo yan!" Pagpapalakas ng loob na sigaw ng kanyang tatay, nanay, kuya, ate at mga pinsan. "Talo na yan! Talo na yan! Pagkabagal-bagal!" Sigaw na panunudyo ng mga kamag-anak ni Kuneho. Kahit kinukutya ay sumige pa rin si Pagong. Buong loob siyang nagpatuloy sa pag-isod. Malayong malayo na ang naakyat ni Kuneho. Nagpahinga ito ilang sandali upang tanawin ang anino ng kalaban. Nang walang makitang anumang umuusad, ay ngingisi-ngising sumandal ito sa isang puno at umidlip. Kahit na sabihing napakabagal umusad, ay pinagsikapan ng Pagong na ibigay ang lahat ng lakas upang unti-unting makapanhik sa bundok. Nang matanawang himbing na himbing sa pagtulog ang katunggali, ay lalong nagsikap umisod-isod pataas ang pawisang Pagong. Palabas na ang araw nang magising si Kuneho. Nanlaki ang mga mata nito nang matanawang isang dipa na lamang ang layo ng Pagong sa tuktok ng bundok. Litong nagtatalon pa itaas ang Kuneho upang unahan si Pagong. Huli na ang lahat sapagkat narating na ng masikap na Pagong ang tuktok ng tagumpay. Ang aral sa kwentong ito ay walang imposible sa taong nagsusumikap. Huwag maging mayabang. Tandaan, ang taong nagmamataas ay lalong bumababa at ang taong nagpapakababa ay siyang tinataas. Huwag magpakakampante sa isang labanan o tunggalian. Huwag mong hamakin ang kakayahan ng iyong kalaban.